Guys, grabe. Usok.
Yan.
Ayan oh.
Yeah.
Yeah, boy.
Yeah. <laughs> Alright.
Alright, Joe. Shout out, mga guys. Mausok na masyado. Ayan oh. Ano kaya ito? Alapaap. Nasa langit na po kami. Oh, di makita ang daan. Oh. Para nagkukupra. Sura pa sa nagkukupra po. <coughs> Ito pala ang klase ng bagyo. Kaya mga kalingap, mga kaibigan ko, oh. Ayan. Ayan, mga guys. Masakay na daw si... Ayan, masakay na.
Miling ka digdi.
<coughs>
Sarap pa. Bago na naman. Tukawi, tukawi, di ba?
Grabe, mga kalingap, ang usok. Alapaap. Di na makita ang sasakyan, oh. Yeah. Kaya pala ang bagal ng sasakyan ay. Ano? Yan, good morning, good morning, good morning sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, lakad, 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 lakad tayo. Madilim ngayon. Ayan, nakita ko na yung klase ng ano, nagbaba na yung usok ko. Ano ng bagyo. Ayan, oh. Yan, mga kalingap, mga kababayan natin, ano, grabe ang usok, alapaap. Sa Bicol po ay alapaap. Di makita ang sasakyan kung saan nagdadaan. Oh. Kung saan baka ang sasakyan dyan, di ko na makita. Oh. Kaya mga kalingap, ang mga sasakyan. Di na makita. Parang nasa snow na tayo. Oh.